Magandang tanghali mga kalipad. Welcome back sa aking YouTube channel mga kalipad. So ngayon dito sa amin dito sa Alberta ay gumandang panahon. Ayan, kung makikita ninyo maliwanag, walang snow na bumabagsak. Kasi yung temperature namin dito mga kalipad ay bumaba, naging negative five na lang. Kaya maganda. Kaso nga lang mga kalipad, ang ano dito ay medyo madulas, yung mga nalaglag na snow ay naging black ice na. So madulas yung mga kalsada. Ayan, oh, kung nakikita niyo na yan, yung makintab na yan, black ice yan mga kalipad. Kaya delikado yung ganyan sa mga sasakyan, lalo na pag hindi ka naka winter tire dito sa Canada. Ayan mga kalipad. Maganda yung sikat ng araw, pero yung ano naman yan, ang hindi naman maganda yan kasi natutunaw nga yung mga snow na naipon, nagiging black ice. Ayan, tingnan niyo mga kalipad. Ayan ako, may lakad kami ng the sister. Punta kami sa Peace River kasi may mga bibilhing mga panregalo sa Christmas. Ayan, si Missus ang nagda-drive. Ayan. Mga gilid-gilid, marami pa ring snow. Hindi na yan matutunaw. Matagal na yan bago matunaw. Pagdating na ng summer. Ang mga medyo natutunaw lang ay di mga nasa gilid, yung mga naipupus ng mga truck na panlinis dito sa kalsada ng Alberta. Ayan mga kalipad. Ayan. Binoise over ko lang dito mga kalipad kasi maingay yung ano ng sasakyan. Kasi medyo mahangin din. Tapos yung mga tumatamang ice dun sa ilalim ng sasakyan. So naririnig dun sa record. So maingay masyado. Kaya binoise over ko dito mga kalipad. Ayan, makikita nyo, di ba ang kintab? Delikado yan mga kalipad. Sobrang dulas niyan. Sa sasakyan, tapos sa tao. Kaya maingat tayo mga kalipad, yung mga nandito sa buong Canada. Mag-iingat tayo kasi talagang madulas. Always safe sa pagdadrive mga kalipad. Yan ang side effect. Kahit maganda ang panahon, uminit, bumaba yung temperature dito sa Canada, ayan naman ang problema. Natutunaw yung mga ice. Tapos aakyat uli yung lamig, tataas uli yung temperature. So yun, magiging black ice yun. Madulas. Yan mga kalipad. Malapit na kami sa Peace River. Ayan. Yan mga kalipad. Maraming maraming salamat sa inyo. At Merry Merry Christmas. In advance sa uh, Happy New Year. Lagi tayong mag-iingat at laging magdadasal. Yan mga kalipad. Ito yung isang nire-request din ng isa kong subscriber na lagi nanonood sa aking YouTube channel ito. Ayan yung natatanaw nyo yan, malapit na kami dun sa bridge. Ayan. Palusong yan mga kalipad. So medyo may mga makikintab, ayan oh. So napakadumi dito ng mga sasakyan mga kalipad. Dito sa Canada pa ganyan. Sobrang dumi. Ang putik ng sasakyan. Yung ilog dito sa Peace River, itong malawak na ilog dito, na frozen na rin.
Saan sa tatay? Ano nakakabili ng doon?
Pero hindi naman hanggang ilalim. Hindi kagaya dito sa amin, dito sa Manning, sa town. Talagang hanggang ilalim yung
Eh, dapat tinanong mo muna siya.
na frozen. Dito hindi kasi malalim to eh. Malalim ang ilog na ito. Ayun yung tulay oh, mga kalipad. Ayan, madulas yan oh. Ayan oh, tingnan, tingnan nyo mga nangingintab sa mga kalsada. So ingat mga kalipad. Bye bye.